Si Mister Gregorio San Diego, Chairman Emeritus ng Philippine Egg Board Association, nasa linya na po natin. Mister San Diego, magandang umaga po. Hello.
Ah, magandang umaga, Melo, at uh, magandang umaga rin sa mga taga-subaybay.
Ayun na nga po ang uh, siste. Ang sinasabi ay dahil daw sa matumal ang uh, pagkain ng baboy dahil sa may A S F, napunta naman ang mga tao sa sa itlog naman. Kaya tumaas daw ang itlog, ang presyo ng itlog na sobra-sobra. Halimbawa dyan sa Lipa, sa Batangas. Abay, nadagdagan daw ang presyo per peraso ng one peso fifty centavos. Ay totoo ba itong ganitong uh, uh, sistema po, uh, Mister San Diego?
Mukhang wala namang katotohanan yan, Melo. Sobra naman yan. Kasi uh, linggo-linggo naman nagsasurvey kami sa mga producers, lalo na sa mga miyembro namin.
Oo.
Sa katuwiran, ang medium, itong August thirteen, seven twenty-seven ang average.
Mm.
Uh, tumaas ito ng, uh, ano, ng pitong sentimo mula nung isang uh, linggo.
Mm-hmm.
Uh, so, yung sinasabi mo na dahil doon sa Africa, ako sa tingin namin, ang ano, medyo mababa talaga ngayon yung production ng itlog sa maraming kadahilanan.
Ah. Aha.
Melo, uh, dahil pasukan na, mas mabili itlog.
Mm-hmm.
At sa tingin namin, yung binabanggit mo sa mga balita na ano, na mukhang may konti epekto yung pinalabas ng N E D A.
Mm.
Dapat ay twenty-one pesos ang maubos mo sa pagkain.
Mm.
Eh, hindi ba sa mga news, kahit sa inyo, pagka may mga in-interview, eh, ang bibili nyo na lang, itlog at saka meat. Para ano, <laughs> eh, yun nga, lalagpas pa eh.
<laughs>
So, ang, ang laki ng problema ng ating uh, local agriculture, uh, lalo na ito, poultry, uh, livestock. Uh, sa broiler, ang laki din ng problema, Melo, sa, sa, ano, sa layer, ito sa paitlogin, ang laki ng problema. Kasi yung layer, nagtataka nga kami, halos tatlong taon na kami nagre-request ng bakuna yung sa, oo, sa bird flu.
Mm.
Uh, eh hanggang ngayon, hindi naman na uh, inaaprubahan. Eh kasi ang hindi kamukha ng A S F, Melo, para sa kaalaman din ng mga nakikinig sa iyo, ang A S F sinusubok pa lang yung bakuna eh.
Mm.
Kasi sa buong mundo wala pa namang bakuna talaga na subok na mabisa sa A S F.
Mm.
Ngayon, ang bird flu, napakarami na nagbabakuna, ang tagal na. Mga karatig bansa natin, halimbawa Indonesia, Malaysia, uh, Vietnam, nagbabakuna yan eh.
Mm.
Effective yung bakuna eh.
Mm-hmm.
Eh, yun ang inaana, maghihigpit ka, dapat meron ka ring solusyon. Eh, ano gagawin mo doon sa mga, halimbawa, sa mga paitloging manok? Alam mo, sinabi na namin yan two years ago sa Department of Agriculture, mas delikado yan, hindi kayo nagbibigay ng permit. Kasi alam mo, Melo, hindi, ang daming ini-smuggle uh, na nung mga bakuna.
Mm. Mm.
Eh, ang takot namin, baka yung ini-smuggle na bakuna, eh, hindi talaga tumbok yung sakit na dito sa atin.
Mm.
In fact, meron mag- matatawa kayo, meron sa Shopee, may mabibili ka na bakuna eh.
<laughs>
Kaya nga, sabi namin, ano ba yan na ano eh, ikaw, halimbawa, kapitalista ka, malaki yung poultry mo, ano, pagka tinamaan ka kasi ng bird flu, Lahat yan.
Oo.
Ah, si, ah, mortality lahat kasi yung, yung hindi mamamatay, papatayin ng D A yan para maano yung pagkalat.
Ah.
Ah, ganun kahirap. Kaya nagtataka kami, bakit hindi maintindihan ng gobyerno na kailangan, kailangan ito?
Mm.
Eh, naglipa na nga yung mga smuggled, eh, hindi mo alam kung saan, saan galing yan.
Oo. Ayun. So
Eh, pag nag-mutate yan, lalong malaking problema, Melo.
So dapat eh ngayong papasok ng A, ang uh, A S F vaccine, eh dapat eh mas nauna pa nga kayo dapat dahil meron na pala.
Eh, eh tatlong taon na kami nagsasabi na ganyan, eh, may bakuna naman eh.
Oo. Oo. So uh, oh, Joji, itong problema natin sa pagtaas ng presyo at saka kakulang production talaga ito ang ang dahilan nito at hindi sa kung ano pa man.
Na ano eh, oo. Oo. May, hindi, bumaba ang production kahit sa Batangas.
Oo.
Kakausap na yung mga membro namin doon. Sabi ko, ah, yung oh, maganda-ganda na presyo na itlog, ah, nagkakarga na ba din yung mga maliliit na small and medium sa inyo?
Mm. Mm.
Eh sabi na ano, hindi, eka, yung iba ayaw na, natatakot. Yung iba naman, wala nang kapital.
Mm. Ayun pala.
Kasi ang, ang, ang laki ng kapital, Melo. Halimbawa, para ano, mag, pag nag-alaga ng paitloging manok, hanggang sa ito'y mangitlog, ang gastos mo, apat na, mga apat na raang piso.
Mm. Naku po, Diyos ko.
Eh kung ikaw ay maliit na magsasaka, biro mo, halimbawa isang libo lang aalagaan, four hundred thousand na kapital mo pa lang sa manok.
Oo. Yun nga, oo, yun. Tapos,
No, dapat maintindihan eh, oo, na ano.
tas tatamaan ka pa ng peste. Diyos ko, ano ba yan?
Tatamaan ka peste, at saka nitong nakaraan niya, ah, bagsak na bagsak.
Mm.
Alam mo, nung nakaraan nitong mga nakaraang buwan, ang presyo ng kababaan, mga apat na piso lang.
Oo. Naku.
Kaya lang nag-ano din, Melo, no, yung kahit ano, nanonood ako sa inyo, nakikita mo, halimbawa, nag-ano sa palengke, ang nakalagay lang presyo, hindi nakalagay yung size ng itlog.
Mm. Ayun na nga eh.
Eh, kung minsan, nandiyan ang dayaan eh, na ang mahal na, ang liit pa ng nabibili mo.
Oo. Oo na nga, hindi mo naman alam kung maliit talaga yan o medium yan o talaga yan na yung large.
Oo.
Eh, yun na nga, isa pa yun eh. Oo.
Bakit hindi anuhin ng Department of Agriculture, obligahin, nalagyan nyo ng size yung mga itlog para alam ng mga tao kung ano yung binibili nila.
Mm. Oh, tama yun, Man Joji. Thank, thank you, thank you, thank you.
Oo. Oo.
Good morning.
Okay.
Ah.
Sige, maraming salamat din sa pagkakataon, Melo.
Sige, Gregorio San Diego, Chairman Emeritus, Philippine Egg Board Association. Oras!
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.